Ano ba?
Ha?
Ano mo, ano? Vlog, ano ngaran?
YouTube? <laughs> Kuan, Kuya Arnel T V Vlog. <laughs> Okay, maupay nga ano, aga. So adik yan na Cinemar kay mapalit ako yan na hit makina para hit akon pambot nga gimpahimo. So adi na iya. Singko y media lang hiya. Yan. Ito yung ilalagay natin sa ano, sa bangka natin. Ginagawa. Ah, kanina pa ako dito sa ano, sumakay lang ako ng jeep. Di ako nagmotor kasi madalas na yung L T O dito sa ano. Wala pa kasing di pa na rin yung rest-, rehistro ng motor ko. Yan. Ano na ni Bossing. Lalagyan na ng langis. May dahil ni kuan kung napalit dahil liliwan ito.
Mucho?
Tambutso.
Mapalit na.
Ah, mapalit la. Papatesting muna natin. So sa may mga gustong bumili ng motor at saka pambot, punta lang kayo dito sa Cinemar, sa Guiuan branch. Open po sila dito. Yan. Pakita ko lang yung mga unit nila ng motor. May C B one fifty doon sa dulo. May Click A D B. Yan. Yan yung mga unit nila. Pagdating naman sa motor na pambangka, ayan po.
Pakita ko na rin yung mga presyo para at least may idea kayo pag pumunta kayo rito. nine horsepower po yan. twenty-three thousand three hundred. Tapos yung thirteen horsepower, yan, twenty-seven thousand three hundred din. May three hundred. Ato twenty-three. Ito twenty-seven three hundred. Tapos sixteen horsepower na Honda, thirty-three thousand eight hundred. Same lang sila nito. Pag kina-, pinagkaiba lang nito kasi parang may ano na siya dito, parang starter yata. Oh. Ayan po. Click one sixty pala to. Ayan po. Naka-promo sila. May promo sila dito. Kaya punta na sa gustong mag-avail ng mga promo nila. Ayan po, click
Wala na twenty.
one two five, S R P is eighty thousand four hundred.
Wala, kaya ito. Ang ko. Kahit nala na twenty.
Tapos yung
Balik ng gasolina.
ano itong X R M ba to?
Nanay.
X R M. X R M. Maangas. Ayan po yung price niya, S R P seventy-five thousand four hundred. Ito ang pinakagwapo, C B one fifty. S R P one hundred seventy-seven. Ayan. Paangas, diba? Pwede to sa mga long ride. Angas.